Hubad ang mga paa. Marumi ang damit. 8 taong gulang pa lang siya, pero ang hawak niya ay lupaypay na bulaklak, at ang tingin niya ay nakapako sa isang babaeng napakayaman. Ano ang gagawin ng mayaman sa isang tulad niya? Ang sumunod na nangyari, hindi inaasahan. Si Daniel ay isang batang tila isinilang na may kasama ng pagsubok sa mundo. 8 taong gulang pa lamang siya, ngunit ang bawat araw ay isang laban para makakain, para may mailagay sa kumakalam na sikmura. Ang kanyang pisikal na pangangatawan ay payat, halos butot balat, bunga ng kakulangan sa tamang nutrisyon. Ang kanyang balat ay may bahid ng araw at alikabok, at ang kanyang mga kuko ay madalas na may itim na dumi mula sa paghahalukay sa mga bakuran at kalsada. Nakatira siya sa isang maliit na barong-barong sa gilid ng estero sa Maynila, isang lugar na kung saan ang amoy ng kanal ay halo sa usok ng basura. Ang kanilang tahanan ay gawa sa pinagtagpi-tagping yero at tabla, madalas binabaha tuwing umuulan, at ang bubong ay butas-butas na. Tuwing bumubuhos ang ulan, kailangan nilang ilagay ang lahat ng gamit sa mataas na lugar para hindi masira at ang sahig ay nagiging putikan. Sa tuwing gabi, naririnig ni Daniel ang ubo ng kanyang Lola Rosa, isang tunog na bumibiyak sa kanyang puso. Nakikita rin niya ang pagod sa mga mata nito, pagod sa buhay, pagod sa kahirapan, ngunit hindi pagod magmahal. Ang kanyang lola ay ang kanyang buong mundo. Si Lola Rosa ang nagpalaki kay Daniel mula nang maulila siya sa kanyang mga magulang. Dati, malakas pa siya at nagtitinda ng sampagita sa kanto, isang sikat na tindera ng sariwang bulaklak na laging may ngiti sa labi. Kilala siya sa kanilang komunidad bilang si Aling Rosa, ang laging handang magbigay ng kahit kaunting tulong sa kapwa, sa kabila ng kanilang sariling kahirapan. Ngunit dahil sa lumalalang karamdaman, hirap na siyang bumangon mula sa kanyang banig na gawa sa lumang kumot at sako. Ang kanyang mga buto ay tila nanghihina, at ang bawat galaw ay may kaakibat na hirap. Kaya naman, sa murang edad, ipinagpatuloy ni Daniel ang paghahanap buhay. Naglalakad siya sa mga pampublikong parke, nag-aabang sa mga nalaglag na bulaklak, mga gumamela, santan, at kung minsan, sa kanyang swerte, ay makakita siya ng mga rosas na itinapon. Nilalagay niya ito sa isang plastik na supot, umaasa na may makabili kahit piso o dalawa, para may pambili sila ng sardinas at bigas. Kung minsan, maswerte siya at may makakita sa kanyang kalagayan, kaya bibigyan siya ng kahit 5 piso. Iyon na ang pinakamalaking halaga na kanyang inaasahan. Ang bawat kagat ng kanilang pagkain ay pinaghirapan, ang bawat patak ng gamot ni Lola ay pinag-ipunan. Madalas, nakakaramdam si Daniel ng gutom, ngunit mas nangingibabaw ang pag-aalala niya sa kanyang lola. Pinapanood niya ang mga kapitbahay na nagmamadaling pumunta sa trabaho, ang mga bata na nakasuot ng malinis na uniporme papuntang eskwela.
Naisip niya kung paano kaya ang buhay sa loob ng isang silid-aralan, kung paano magiging katulad ng mga batang iyon na may bitbit na makukulay na bag sa kanyang puso, may munting pangarap, ang makatapos ng pag-aaral, ang makabili ng bagong tsinelas para kay Lola Rosa, at ang hindi na nila kailangan pang mangamba sa susunod na kakainin. Ang pangarap na iyon ang nagtutulak sa kanya sa bawat araw, ang nagbibigay sa kanya ng lakas upang bumangon at lumaban. Isang tanghali, tirik ang araw at ramdam ang init sa buong Maynila. Ang simoy ng hangin ay mainit at maihalo ng alikabok at usok. Naglakad si Daniel, may hawak na iilang nalantang bulaklak, patungo sa pinakamalaking mall sa lugar, isang napakalayong lakad mula sa kanilang barong-barong, halos 2 oras na paglalakad. Ang kanyang mga paa ay halos mamaga na sa paglalakad sa sementadong kalsada, at ang kanyang manipis na damit ay basa na sa pawis. Sa bawat hakbang, naramdaman niya ang init ng semento sa kanyang mga talampakan na sanay na sa putik. Habang papalapit sa mall, naramdaman niya ang malamig na hangin na lumalabas mula sa mga pinto. Isang nakakabiglang pagbabago. Ibang-iba ito sa kanyang mundo. Ang loob ng mall ay puno ng liwanag, ingay at amoy ng mga mamahaling pabango at pagkain. Napakaliwanag ng mga ilaw, halos nakakabulag ang kinang ng mga ilaw. Naglalakad siya sa gitna ng maraming tao, pakiramdam niya ay maliit na lang siya at walang sinuman ang nakakapansin sa kanya. Ang mga tao ay nagmamadali, abala sa kanilang sariling mundo, tila walang nakakakita sa isang maliit na bata na walang sapatos. Nakita niya ang mga bata na may hawak na laruan, ang mga pamilya na masayang kumakain ng masasarap na pagkain, isang fried chicken na amoy na amoy niya, at tila nanunuya sa kumakalam niyang sikmura. Nakita rin niya ang mga babaeng may bitbit na mga supot ng pinamili na puno ng mamahaling gamit. Pakiramdam niya, hindi siya nabibilang. Ang kanyang mga bulaklak ay mukhang mas lalong nalanta sa gitna ng lahat ng kagandahan at kasaganaan sa paligid. Ang kanyang mga mata ay lumilibot, naghahanap ng sinumang may bakas ng kabutihan, isang tao na maaaring magbigay ng kahit kaunting pag-asa. May natitira pa siyang konting lakas, ngunit halos mawalan na siya ng pag-asa. Nakita niya si Mrs. Elena Reyes, nakaupo ng mag-isa sa isang mesa sa food court. May hawak itong mamahaling telepono at may suot na designer dress, isang bagay na hindi niya nakikita sa kanilang lugar, maging sa telebisyon. Halatang halata ang yaman nito, may hikaw itong kumikinang, at ang mga galaw nito ay pino at may elegance. Para itong nasa sarili nitong mundo, walang pakialam sa ingay sa paligid. Ang kanyang mukha ay seryoso, tila may malalim na iniisip o abala sa trabaho. Sa mga mata ni Daniel, si Mrs. Elena ay ang larawan ng pag-asa o ang huling hantungan ng kanyang desperasyon. Pinagmasdan niya ang babae, nag-iisip kung paano siya lalapit.
Naramdaman niya ang kaba, ang pag-aalangan, ang hiya, ang pamilyar na pakiramdam ng pagiging maliit sa harap ng malalaki at matataas. Ngunit ang imahe ng ubo ni Lola Rosa at ang walang laman nilang pantry ay nagtulak sa kanya. Ito na siguro ang huli niyang pagkakataon para makahanap ng tulong sa araw na iyon. Kailangan niya itong gawin. Lumunok si Daniel, pinipilit pakalmahin ang mabilis na tibok ng kanyang puso. Bawat tibok ay parang tambol sa kanyang dibdib. Dahan-dahan siyang lumapit sa mesa ni Mrs. Elena, ang bawat hakbang ay parang pag-akyat sa isang matarik na hagdan. Ramdam niya ang lamig ng marmol na sahig sa kanyang mga talampakan. Ang kanyang maliit na kamay ay nanginginig habang iniaabot niya ang isang lupaypay na bulaklak na gumamela. "Ma'am," mahina niyang sambit, halos pabulong, "bulaklak po." Ang boses niya ay halos nawala sa ingay ng food court, ngunit sapat para marinig ng babae. Napaangat ng tingin si Mrs. Elena mula sa kanyang telepono. Nagulat siya at may bahid ng pagkayamot sa kanyang mukha, isang reaksyon na pamilyar kay Daniel. Siguro ay inakala niyang manglilimos lang si Daniel, isa lamang sa maraming bata na umaaligid sa mall. Ngunit nang makita niya ang mukha ng bata, ang mga butil ng luha na gumuguhit sa kanyang pisngi, ang maruruming damit, at ang hubad niyang mga paa, nagbago ang ekspresyon nito. Naging malambot ang kanyang mga mata. Walang sinuman ang nakakapansin sa bata, pero si Mrs. Elena, sa gitna ng kanyang sariling mundo, ay napansin ang bawat detalye, ang bawat panginginig ng maliit na katawan ni Daniel. Hindi lang awa ang nakita sa kanyang mga mata, may isang bagay na tila pamilyar, isang bahid ng nakaraang karanasan ang kumislap sa kanyang mga mata. Hindi agad kinuha ni Mrs. Elena ang bulaklak. Sa halip, sa isang banayad na tinig, nagtanong siya, "Bakit ka umiiyak, anak? Bakit ka nandito?" Ang kanyang boses ay hindi matalim, kundi may pag-aalala, tulad ng isang ina. Hindi nakasagot agad si Daniel. Ang mga salita ay tila nabara sa kanyang lalamunan. Ngunit nang marinig niya ang malumanay na tanong, tila nabunutan siya ng tinik. Sa pagitan ng hikbi, naibulong niya ang tungkol kay Lola Rosa, ang kanyang karamdaman, at ang pangangailangan nila ng gamot. "Gutom na po si Lola, kailangan po niya ng gamot. Wala po akong pera para pambili ng pagkain at gamot para sa kanya." Nagkaroon ng katahimikan sa pagitan nila. Ang mga mata ni Mrs. Elena ay nanatili sa batang umiiyak at tila may malalim siyang iniisip. Ang mga tao sa paligid ay nagpapatuloy sa kanilang mga gawain, walang kamalay-malay sa emosyonal na sandali na nagaganap sa kanilang harapan. Hindi ito ang inaasahan ni Daniel. Inakala niya na susubuan siya ng pera, o kaya ay palalayasin, o di kaya ay tatawagan ang security guard. Ngunit ang ginawa ni Mrs. Elena ay mas kakaiba. Hindi niya binayaran ang bulaklak. Sa halip, sa pagtataka ng bata, itinuro niya ang upuan sa harap niya. "Maupo ka, anak," malumanay nitong sabi. "Huwag kang umiyak.
Ano ang gusto mong kainin? Napamaang si Daniel. Hindi niya maintindihan ang nangyayari. Tumitig siya sa babae, hindi sigurado kung totoo ba ang kanyang narinig. Hindi ba dapat magalit ang babae? Hindi ba dapat palayasin siya? Ngunit ang mga mata ni Mrs. Elena ay puno ng pag-unawa. Nag-atubili si Daniel na natiling nakatayo at hawak ang bulaklak. Ang kanyang tiyan ay kumakalam, ngunit ang kanyang isip ay nalilito. Sige na, ulit ni Mrs. Elena, may ngiti na ngayon sa kanyang labi, isang ngiti na nakarating sa kanyang mga mata. Kailangan mong kumain. Anong gusto mo? Adobo. Fried chicken. Sa wakas, umupo si Daniel. Ang kanyang maliit na puso ay lumundag sa kaba at saya. Hindi siya makapaniwala. Si Mrs. Elena ay tumawag ng waiter at, sa halip na umorder para sa sarili niya, umorder siya ng isang kumpletong fried chicken meal na may kanin at inumin para kay Daniel. Napuno ang mesa ng amoy ng bagong lutong manok, isang amoy na bihira niyang malanghap, at nagdulot ng mas matinding pagkalam ng kanyang sikmura. Habang hinihintay ang pagkain, patuloy na pinagmasdan ni Mrs. Elena si Daniel. Ang bata, na ngayon ay medyo kalmado na, ay tinitigan ang bawat galaw ng babae. Hindi siya nagsalita, ngunit ang kanyang mga mata ay nagtatanong. Nang dumating ang pagkain, namangha si Daniel. Bihira siyang makakain ng ganoon karaming pagkain o ganoong kasarap. Nakita ni Mrs. Elena ang gutom sa kanyang mga mata, ang bilis ng kanyang pagsubo, halos nilamon niya ang unang kagat ng manok, at kinain ang kanin na parang hindi pa siya nakakakain ng isang linggo. Walang tanong na inihain ang pagkaing iyon, walang hiling na kapalit. Kumain ka lang, anak, sabi ni Mrs. Elena, na may ngiti. Huwag kang mahiya. Kailangan mong lumakas. Habang kumakain si Daniel, unti-unting nawala ang kanyang kaba at hiya. Nagsimulang magtanong si Mrs. Elena tungkol sa kanyang buhay, tungkol kay Lola Rosa. Hindi ito nagtanong sa paraang mapanghusga o nagmamataas, kundi may tunay na pag-aalala, tulad ng isang lola mismo. Ilan taon na si lola mo? Anong sakit niya? Saan kayo nakatira? May iba pa ba kayong kasama? Bumulong si Daniel, sinasabi ang tungkol sa ubo ni Lola Rosa at ang sakit sa dibdib. Naikwento niya ang kanilang maliit na barong-barong, ang pagbaha tuwing umuulan, at ang kanyang pangarap na makatulong para makabili ng bagong gamot. Naikwento niya rin ang kanyang pag-aaral, na madalas ay nahihinto dahil sa paghahanap buhay, at kung paano niya pinapangarap na makabalik sa eskwela. Sa kanyang pagkukwento, nakita ni Mrs. Elena ang isang batang puno ng pangarap sa kabila ng kahirapan.
Ang kanyang mga mata ay nagningning habang pinapakinggan niya ang kwento ni Daniel, tila inaalala ang sarili niyang nakaraan. "Gusto ko pong makabili ng bagong tsinelas si Lola," sabi ni Daniel habang tinitignan ang kanyang sariling mga paa na ngayon ay may bahid pa ng putik. "Ang luma na po kasi ng tsinelas niya at butas-butas na. Nahihiya po ako para sa kanya." Napangiti si Mrs. Elena, ngunit may bahid ng lungkot sa kanyang mga mata. Hindi siya nagbigay ng pera. Sa halip, nang matapos kumain si Daniel, dahan-dahan siyang tumayo. "Sandali lang, anak. May pupuntahan lang ako." Bumalik siya pagkatapos ng ilang minuto, may bitbit na isang plastik na supot. Sa loob nito ay isang pares ng bagong tsinelas na yari sa goma, simple, ngunit matibay, at saktong-sakto ang laki para kay Daniel. Mayroon din itong maliit na plastic na band-aid kit. "Para sa iyo iyan, anak," sabi ni Mrs. Elena. "Para hindi ka na maglakad na walang sapatos. At para mas maging ligtas ang mga paa mo sa bawat hakbang. Ito naman para sa mga sugat mo." Napakislot si Daniel. Hindi siya makapaniwala. Hawak niya ang bulaklak sa isang kamay at ngayon may bago siyang tsinelas at gamot para sa kanyang mga sugat. Naramdaman niya ang init sa kanyang puso, isang init na hindi lang mula sa sikat ng araw, kundi mula sa kabaitan ng estranghero. Tumayo siya at maingat na isinuot ang bagong tsinelas. Tamang-tama ito sa kanyang mga paa. Ang pakiramdam ay tila naglalakad sa ulap. Napatingin siya sa kanyang Lola Rosa. Gusto niyang iuwi ang tsinelas na ito, ang patunay ng kabaitang kanyang natanggap, at ang kwento ng babaeng nagbigay nito. Habang naghahanda si Daniel para umalis, na may busog na tiyan at may bagong tsinelas sa kanyang mga paa, pinigilan siya ni Mrs. Elena. May malalim na tingin sa kanyang mga mata, isang tingin na tila may lihim na dala. "Daniel," simula niya, ang kanyang tinig ay halos pabulong, "alam mo ba, noong bata pa ako, halos katulad ko rin ang sitwasyon mo. Ito ay isang kwento na hindi ko pa nababahagi sa sinuman, ngunit sa iyo, pakiramdam ko, ay nararapat mong malaman." Napataas ang kilay ni Daniel. Hindi siya makapaniwala. Ang babaeng ito, na napakayaman, ay dumaan din sa hirap. Paano nangyari iyon? "Namatay ang mga magulang ko noong bata pa ako," patuloy ni Mrs. Elena, ang kanyang tinig ay bahagyang nanginginig sa paggunita. "Naiwan akong mag-isa, nagbebenta ng bulaklak sa kalsada, katulad mo. Madalas wala akong makain. Ang aking damit ay gulanit din, at ang aking mga paa ay walang sapatos. Isang araw, sobrang gutom ko at halos himatayin na ako sa tabi ng isang tindahan.
Wala akong sapatos at ang aking mga paa ay halos mamaga na sa paglalakad. Pakiramdam ko, wala ng pag-asa. Wala akong pamilya na uwian, walang kamag-anak na pupuntahan. Ang mundo ay tila nagsara sa akin. Nagmasid si Daniel, nakikinig ng mabuti. Ang kwento ng babae ay tila nagbabalik sa kanya sa isang nakaraang panahon, isang salamin ng kanyang sariling buhay. May isang matandang babae akong nakita, nagbebenta ng sampagita, malapit sa aking pwesto noon, sabi ni Mrs. Elena, at tumulo ang luha sa kanyang mga mata, ngunit ngiti ang sumilay sa kanyang labi. Napansin niya ako. Marumi, payat at umiiyak sa gutom. Lumapit siya sa akin, at sa halip na sabihin sa akin na lumayo o magbigay ng sermon, binigyan niya ako ng mainit na tinapay, isang pandesal, na may bahid pa ng init ng bagong luto, at isang basong tubig. Hindi niya ako kilala. Wala siyang obligasyon. May sarili rin siyang hirap sa buhay, sigurado ako. Pero sa sandaling iyon, sa simple niyang kabutihan, naramdaman ko na may nagmamalasakit sa akin. Ibinigay niya sa akin ang pinakamahalagang regalo, ang pag-asa. Iyon ang unang pagkakataon na naramdaman kong hindi ako nag-iisa. Tumigil si Mrs. Elena at tinitigan niya si Daniel. Ang kabaitang iyon ang nagbigay sa akin ng lakas na magpatuloy, na mangarap ng mas magandang buhay. Ipinangako ko sa sarili ko na balang araw, kapag mayroon na ako, hahanapin ko ang babaeng iyon at magpapasalamat ako ng buong puso. Gusto kong ibalik sa kanya ang kabaitang ipinunla niya sa akin. Nagtaka si Daniel. Bakit niya ito sinasabi sa kanya? Ang boses ni Mrs. Elena ay mas lalong naging emosyonal, halos nanginginig. Maraming taon na ang lumipas, sabi ni Mrs. Elena, ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa pagkamangha. Nagsikap ako, nag-aral ng mabuti, nagtrabaho ng ilang trabaho sa isang pagkakataon, at sa wakas, naging matagumpay. Ngunit hindi ko kailanman nakalimutan ang babaeng iyon. Hinanap ko siya ng matagal, Daniel. Nagtanong ako sa bawat kanto, sa bawat palengke, sa mga matatandang residente. Pero hindi ko siya makita. Tila naglaho siya sa hangin at minsan ay nawawalan na ako ng pag-asa na makita pa siya. Huminto siya at tumitig sa mga mata ni Daniel. May lalong lumalim na emosyon sa kanyang mukha, isang halo ng lungkot at pag-asa. At nang makita kita ngayon, Daniel, ang iyong pagiging katulad ko noong bata pa, ang iyong mga bulaklak, ang iyong kwento tungkol sa iyong Lola Rosa na nagkakasakit at nagtitinda rin ng bulaklak, may bumulong sa puso ko. Isang kakaibang pakiramdam ang nagsabi sa akin na kailangan kong makita ang lola mo. Kailangan kong malaman kung sino siya at kung saan kayo nakatira.
Naramdaman ni Daniel ang pagbilis ng tibok ng kanyang puso. Ito ba ay totoo? Posible ba? Ang kanyang hininga ay tila huminto. Daniel, sabi ni Mrs. Elena, ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa gulat at pagkamangha, at ang kanyang boses ay halos pabulong sa gitna ng ingay ng food court. Ang babaeng nagbigay sa akin ng tinapay noong bata pa ako, ang babaeng nagbigay sa akin ng pag-asa at nagpabago ng aking buhay ay si Lola Rosa. Ang lola mo. Nagulantang si Daniel. Hindi siya makagalaw. Ang lupaypay na bulaklak sa kanyang kamay ay muntik nang malaglag. Si Mrs. Elena, ang mayamang babae na kanyang nilapitan para magbenta ng bulaklak, ay ang batang tinulungan ni Lola Rosa noon. Ang kabaitang ginawa ng kanyang lola nang hindi naghihintay ng kapalit ay bumalik ngayon sa kanila sa ganitong paraan. Isang malalim na hininga ang pinakawala ni Daniel. Ito ay higit pa sa inaasahan niya, ito ay isang himala. Isang mainit na alon ng emosyon ang dumaloy sa katawan ni Daniel. Naramdaman niya ang luha sa kanyang mga mata, ngunit hindi ito luha ng kalungkutan, kundi ng malalim na kagalakan at pagkamangha. Ang kanyang lola, na sa buong buhay niya ay nagbigay ng pagmamahal at kabutihan sa kabila ng hirap, ay may bunga pala ang kanyang mga gawa. Isang kabutihang loob na hindi niya inakala na babalik sa kanila sa ganitong paraan. Inabot ni Mrs. Elena ang kanyang kamay at dahan-dahan itong inilagay sa kamay ni Daniel. Ang kabutihan ng lola mo ang nagbigay sa akin ng lakas para magpatuloy. Ang pag-asa na ibinigay niya sa akin ay nagbago ng aking buhay. Matagal ko nang hinahanap ang lola mo, Daniel, para pasalamatan siya ng personal. Para sabihin sa kanya kung gaano kalaki ang naging epekto niya sa buhay ko at kung paano niya ako hinubog. Ang pakiramdam ko ay tila natagpuan ko ang nawawala kong ina. Ang kanyang tinig ay punong-puno ng damdamin. Yumakap si Mrs. Elena kay Daniel, isang yakap na puno ng pagmamahal, pasasalamat, at isang matagal nang pinigilang emosyon. Ito ay isang yakap na lumampas sa agwat ng yaman at kahirapan, isang yakap na nagsasabing sila ay magkapamilya na. Ang bulaklak ni Daniel ay nadurog ng bahagya sa pagitan nila, ngunit ang amoy nito ay tila mas matamis ngayon, amoy ng pag-asa at bagong simula. Tutulungan ko si Lola Rosa, Daniel, sabi ni Mrs. Elena, habang may butil ng luha sa kanyang pisngi. Hindi ito utang, kundi isang pagbabalik ng kabaitan, isang pagpapakita ng pakikipagkapwa-tao na itinuro niya sa akin. Ngayon, makakatanggap na siya ng tamang gamot at hindi ka na kailangan pang magbenta ng bulaklak sa araw-araw. Mag-aaral ka, Daniel. Gagawa tayo ng paraan para matupad ang mga pangarap mo. At ang pangarap ng lola mo na makita kang matagumpay. Ang kanyang mga salita ay puno ng sinseridad at determinasyon.
Ang mga salita ni Mrs. Elena ay tila musika sa pandinig ni Daniel. Ito ang pangarap niya, ang pangarap ni Lola Rosa. Ang matagal nang dinadasal ay natupad sa pinakahindi inaasahang paraan. Napayakap din si Daniel kay Mrs. Elena, mahigpit, at ang kanyang mga luha ay bumagsak sa balikat ng babae. Hindi niya kailanman inakala na ang isang lupaypay na bulaklak ay magbubukas ng isang pinto sa pag-asa at bagong buhay. Naramdaman niya ang init ng pagmamahal na bumabalot sa kanya. Makalipas ang ilang linggo, nagbago ang buhay ni Daniel at Lola Rosa ng lubusan. Ang maliit na barong-barong sa estero ay naging maayos at malinis. Nagpadala si Mrs. Elena ng mga manggagawa para ayusin ang bubong, maglagay ng matibay na pader, at magbigay ng mga kasangkapan na makapagpapagaan sa kanilang pamumuhay. Si Lola Rosa, na ngayon ay nasa ilalim ng pangangalaga ng isang doktor na pinagbabayaran ni Mrs. Elena, ay dahan-dahang gumagaling. Ang kanyang ubo ay bumababa at may ngiti na ulit sa kanyang mga labi. Ang dating maputlang kulay ng kanyang balat ay tila nagkakaroon na ng buhay. Si Daniel ay nakapag-aral na sa isang pribadong eskwelahan. Tuwing umaga, nakasuot siya ng malinis na uniporme, may baon na masarap na pagkain, at nakasuot ng bagong sapatos, ang regalo ni Mrs. Elena noong unang araw nilang magkita. Hindi na siya nagbebenta ng bulaklak. Ang kanyang mga araw ay puno ng pag-aaral, pagbabasa ng mga libro, at paglalaro kasama ang mga bagong kaibigan. Ang pangarap na iyon na dati tila malayong malayo ay ngayon abot kamay na. Si Mrs. Elena ay madalas na bumibisita sa kanila. Hindi lang siya isang tagapagbigay, kundi isang tunay na kaibigan at tila na walang anak para kay Lola Rosa. Nagkukwentuhan sila ng mga nakaraang karanasan at tawa ang madalas marinig sa kanilang munting tahanan. Ang kwento ni Daniel at Mrs. Elena ay kumalat sa kanilang komunidad. Ang mga kapitbahay na dati ay tinitignan lang si Daniel ng may awa, ngayon ay nakakaramdam ng inspirasyon, isang patunay ng bayanihan na nagkakaisa sa oras ng pangangailangan. Naging simbolo si Daniel ng pag-asa para sa kanilang komunidad. Ang kwento ni Mrs. Elena at Daniel ay isang paalala na ang kabutihang loob ay parang binhi, itinatanim mo ito, at balang araw, mamumunga ito sa paraang hindi mo inaasahan. Ang bawat maliit na gawa ng kabaitan ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa buhay ng isang tao. Ito ay nagpapakita na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa salapi, kundi sa lalim ng ating pakikipagkapwa-tao at sa kakayahan nating magbigay ng pag-asa sa mga nangangailangan. Sa huli, ang pag-ibig at kabaitan ay lumalampas sa lahat ng balakid, nagbubuklod sa mga puso, at nagpapakita na ang tadhana ay may sariling paraan upang pagtagpuin ang mga kaluluwang itinakda para sa isa't isa. At kung paanong ang isang simpleng bulaklak ay maaaring maging simbolo ng walang hanggang pag-asa at ang simula ng isang bagong kabanata.